Mars at Scorpio. Gusto ng Mars at Scorpio na mag-imbestiga, magsaliksik, at lumampas sa ibabaw tungo sa mas malalim na kahulugan ng buhay. Ang mga mikroskopyo, teleskopyo, mga kwentong tiktik, misteryong nobela, at okultong panitikan ay maaaring makaakit sa iyo, pati na rin ang mga pamato, chess, at iba pang mga laro na umaasa sa diskarte. Interesado ka sa kung ano ang nag-udyok sa ibang tao at maaaring maging hindi pangkaraniwang perceptive. Pinapaboran ng posisyong ito ang gawain pulis at tiktik, pagpapayo at pananaliksik sa sekayatriko, pagsusuri sa patakaran at merkado. Dahil naaayon siya sa psikolohiya ng mga tao, maaari siyang maging manipulative, alam kung aling mga pindutan ang dapat itulak upang makamit ang ninanais na epekto. Gawing malinaw at madaling sundin ang iyong mga alituntunin sa bahay. Ilapat ang mga ito ng tuloy-tuloy, ngunit hindi kailanman marahas. Ang mga katutubong may Mars sa Scorpio ay kadalasang may talento sa musika na dapat na paunlarin dahil ang pagpapahayag ng musikal ay tumutulong sa kanila na maipahayag ang kanilang malalim na nadarama ng mga emosyon. Minsan, ang mga katutubo na may ganitong posisyon ay naghahanap ng pagiging perpektoismo na hindi makatotohanan at kung hindi nila makamit ang layunin, sila ay sandalan sa iba pang sukdulan sa isang huwad na pagiging pasibo. Tulungan ang katutubong ito na makita ang gitnang landas. Turuan ang katutubong ito na hanapin higit sa lahat ang pagiging perpekto ng puso. Sa mahusay na pagsasanay, ang iba ay susunod. Mahalagang magkaroon ng magandang komunikasyon sa katutubong ito. Siya ay sobrang sensitibo at may kakayahang tumugon ng malakas sa isang hindi maganda o malupit na komento. Maaaring may posibilidad kang pigilan ang iyong tunay na nararamdaman. Sa labas ay nakasuot siya ng maskara ng kalmado, habang sa loob ay maaaring kumukulo. Kapag pumutok ang bulkan ng pinipigilang damdamin, ang iba ay nalilito. Ipaalam sa kanya na mapagkakatiwalaan ka niya. Tulungan siyang matutong pakawalan ang mga nakaraang sakit at magpatuloy.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming maasahan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa 1-800-498-87 87 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.